Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, ano ba raw ang aking pong pinapakain sa aking mga alagang biik? Kung bak ang kanya pong tanong ay, ano ba raw ang aking pong pinapakain sa aking mga patabaing baboy? Kung bakit daw mabilis po silang lumaki? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po kung ano ba daw ang aking pong pinapakain sa aking mga alagang biik, kung bakit daw mabilis po silang lumaki. Kung nakita niyo po mga kaibigan sa previous vlog ko po, yung huling vlog ko, yung last two videos ko po, na aking pong mga alagang fattening, binibinta ko po ng nasa two months and a half. At saka yung inaabot po ng bigat nila ay nasa eighty-eight kilos at saka one hundred nine kilos. So yung dalawa po ay nasa one hundred ninety-seven kilos po yon. So two months and a half pa lang po sila. Mayroon pong ibang subscriber natin na sabi nila, yung kanila pong mga biik po ay nasa tatlo at apat na buwan na, pero nasa sixty to seventy kilos lang. Yung isa po ay nasa forty kilos lang po. Kahit nasa tatlo at apat na buwan na, nasa forty kilos pa rin. Yan po yung sabi ko sa last video ko, na kapag kayo po ay nag-aalaga ng fattening, dapat ang pipiliin yung biik nyo po ay yung mga hybrid. Kasi yung hybrid po, pinapakain nyo po ng marami, mabilis pong lumaki. Kapag uh, mestisuhin o saka yung may halong native, pinapakain nyo po ng marami, mahina pong lumaki. So yan po yung una nating uh, uh, i-consider, yung pedigree talaga ng mga biik. Tungkol lang po sa mga feeds o ating pong pinapakain sa ating mga alagang biik po mga kaibigan, ang ating pong ginagamit ay premium feeds. So hindi po tayo nag-advertise, basta premium feeds po ating ginagamit. So sa akin pong dito sa aking backyard farm, ang ginagamit ko po ay Pigrolac Feeds. Marami pong mga premium feeds na pwede nyo gamitin. Meron pong Uno Feeds, Pigrolac Feeds, Bimig Integra, Ultra Pack, at saka marami pa pong ibang mga feeds po mga kaibigan. Basta ang importante talaga, premium feeds po yan. Kasi iba po yung premium feeds kasi hindi po premium. Iba po yung uh, content nila. Kapag pinapakain niyo po yung hybrid na biik ng hindi premium feeds, malakas siyang kumain, marami pong mauubos niya, pero hindi po ganun kabilis ang kanyang paglaki. Malulugi din po kayo niyan. Ang pwede niyo pong pakainin na hindi premium feeds, ayun po yung mga mestisuhin at saka native. Kasi pinapakain niyo po ng marami, mahina po silang lumaki. Pero yung presyo po ng hindi premium feeds ay medyo mababa ng konti kumpara po sa premium feeds. Pero kapag hybrid yung biik nyo at saka pinapakain nyo po ng hindi premium feeds, malakas lang kumain, pero yung kanilang paglaki po ay mahina kasi hindi po premium feeds ang ginagamit nyo. Parang Para ma-, mas, para mas bibigat po yung mga biik at madali po silang lumaki, ang ipapakain nyo po sa mga hybrid na biik ay premium feeds po yan. So unang-una, uh, pagkakuha ng biik, papunta po sa inyong, uh, backyard farm, hanggang isang buwan, ang ipapakain nyo po ay starter feeds. Yan po yung pinakaunang nyong ipapakain sa kanila. And then, one month hanggang dalawang buwan, yan po, papakainin nyo po ng grower feeds. Then dalawang buwan hanggang tatlong buwan kalahati at saka apat na buwan, ang ipapakain nyo po ay finisher feeds. Yan po yung mga feeds na ating pong pinapakain sa ating mga alagang biik kapag tayo po ay nag-aalaga ng mga fattening. Mas madali pong lumaki yung mga biik kapag pinapakain po natin sila sa umaga, and then sa tanghali po mayroon po silang snacks, and then sa hapon po atin na pong pinapakain. So ibig sabihin po ng snacks ng mga biik, ang sa akin po dito, ang akin pong nakasanayan ay yung paggamit ng mga dahon ng mga Madre de Agua. Kasi yung dahon po ng Madre de Agua po mga kaibigan, ito po ay high source of protein. Yung protein po kasi ay nakaambag yan sa paglaki ng mga biik. Ito po ay nakapag-aambag sa pagla-, pag-develop ng mga muscle ng ating mga alagang biik para ma-form po talaga sila. Kaya tingnan nyo po yung mga, uh, baboy nyo, kapag pinapakain nyo po yan ng Madre de Agua, uh, every noon time o tanghali, kapag aabot po ng, uh, isang buwan na pinapakain nyo po yan ng, uh, Madre de Agua, bibilog po yung kanilang katawan po mga kaibigan. Hindi po siya manipis, makapal po yung kanyang katawan, lalo na doon sa bandang likuran. So talaga importante talaga, mayroon pong makain ng mga dahon o legumes yung ating mga alagang baboy. So sa umaga, bigyan nyo po ng premium feeds. Sa hapon din po, bigyan po ng premium feeds. Sa tanghali o noon time, ang dapat ibigay nyo ay dahon po ng Madre de Agua o kahit anong dahon o kahit anong makain nila. Basta mayroon po silang makain ng mga source of protein para po sila po ay mas malaki at bibilog po yung pangangatawan, at pagdating po ng harvest date, mas lalo po silang bibigat po mga kaibigan. Ang tamang papapakain po ng mga biik natin ay kapag nasa starter feeds pa lang, dapat kung ano lang yung mauubos ng biik, yan lang po yung ibigay. Huwag nyo pong bigyan ng sobrang dami. Kasi kapag uh, na-overfeeding po yung mga biik natin, yan po ay magkukos ng pagtatae. Yan po ay magkukos ng pagka-stress ng ating mga biik, and then sila po ay magtatae at mawawalan gana pong kumain. So, yung timbang po nila ay bababa po yan. Basta ang importante po mga kaibigan, tama lang po yung feed sa inyong pinapakain sa mga alagang biik mula starter hanggang finisher. Yan lang po ang inyong gawin para mas madali pong lumaki yung mga alagang biik. Ang range po ng starter na binibigay ko sa kanila, bawat biik ay nasa uh, zero point five kilo to one kilo po yan. So nasa range po yan na zero point five kilo to one kilo per biik kapag nasa starter feeds pa lang. Kapag nasa grower stage na po sila, nasa one kilo to one point five kilo na po yan bawat isa kapag sa grower stage. Kapag nasa finisher stage na po mga kaibigan, one point five kilo to two point five kilo na po yung range nila. So dahan-dahan po yung ating ini-increase. So basta depende po yan sa mga ubos po niyang mga alagang baboy nyo. Huwag nyo pong biglain na sobrang dami. Dapat dahan-dahanin nyo muna para hindi po mabigla po yung kanilang pangangatawan po mga kaibigan. And then dapat mayroon po kayong regular na pagtuturok ng vitamin B complex. Every month one milliliter, pag second month two milliliters, pag third month three milliliters. Vitamin A D E ganun din. First month one milliliter, second month two milliliters, third month three milliliters. And then, dapat purgahin nyo po bago po kayo magbigay ng mga vitamin supplements yung mga alagang baboy para po yung mga bulate po sa loob ng kanyang tiyan ay mawala po yan at mapuksa. Nang sa ganon, wala pong kahati yung sistema nating mga alagang biik sa pag-consume ng mga vitamins po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat palakihin ang mga alagang mga patabaing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!